Ayungin Shoal. Ito po'y nabibilang sa tinaguriang KIG, ang Kalayaan Island Group. Ang Kalayaan Island Group ay mayroon pong higit na 50 features o mga isla at bahura. Ang iba'y mga prominent o malalaki, habang ang iba nama'y maliliit. At ito po'y matatagpuan sa tinaguriang Spratly Islands. Ngunit ang KIG ay hindi mismo ang Spratly Islands, sapagkat merong features na sakop ng Spratlys, pero hindi bahagi ng KIG. Ang KIG ay malapit po sa Philippine Main Archipelago. Ang Ayungin Shoal ay tinatayang 105 nautical miles o 194 kilometers kanluran ng Palawan. Noong pong 1999, sinadya ng Philippine Navy na ibalahaw ang isang lumang barkong pandigma, ang BRP Sierra Madre, sa Ayungin Shoal. Ito'y sinadyang ibalahaw para magsilbing permanenteng detachment ng mga tropa ng Pilipinas. Ito ang naging tugon ng ating pamahalaan sa ginawang iligal na pananakop ng China sa Mischief Reef noong pong 1995. Ang Mischief Reef ay 20 nautical miles lamang mula sa Ayungin Shoal. Ang pagkakaroon po ng permanenteng detachment sa Ayungin Shoal ay malinaw na simbolo na pag-aari natin ang lugar na ito. Bagamat tinatauhan po lamang ng 8 hanggang 10 mga sundalo, napakaimportante ng kanilang presensya doon sapagkat alam nga po naman natin na patuloy po ang pag-aangkin ng China sa ating mga isla, sa mga islang sakop po ng KIG. Noon nga po'y tinuran ni dating Air Force Chief Ramon J. Farolan sa kanyang column sa Philippine Daily Inquirer na ang detachment sa Ayungin Shoal ang loneliest outpost in the armed forces. Makikita po natin sa mga larawan at video na kuha ni Ashley Gilbertson para sa The New York Times Magazine kung gaano kalunos-lunos ang sitwasyon ng ating tropa sa BRP Sierra Madre. Balot na balot na po sa kalawang ang labas at loob ng barko. At wala na itong laman sa loob. Tanging kaha na lamang ng barko ang nagsisilbing detachment ng ating mga sundalo. Sa panahon po ng tag-init, siguradong madadarang ka. At sa panahon ng tag-ulan at tagbagyo, walang duda ang peligrong kinakaharap ng mga bayaning sundalo na nagbabantay dito.
Kaya naman, napaka-importante na sila'y mahatiran ng kanilang supply. Mga pangangailangan. Ito po'y regular na ginagawa ng Philippine Navy ang maghatid ng pagkain, gamot at ilang pang mga pangangailangan po ng ating tropa sa BRP Sierra Madre. Sa paghahatid po ng mahalagang supply na ito, gumagamit ang Philippine Navy ng mga sibilyan na mga bangka na kayang makalapit sa BRP Sierra Madre nang walang panganib na ito'y sumadsad sa bahura. At ang mga bangkang ito ay sinasamahan po naman ng mga barko ng ating Philippine Coast Guard. Kahapon, naglabas po ng pahayag ang National Security Council at ang National Task Force West Philippine Sea na naging matagumpay ang resupply mission sa BRP Sierra Madre sa pakikipagtulungan ng ating pong Armed Forces at ng Philippine Coast Guard. Bagamat sa pagsasagawa po ng resupply mission na ito, patuloy pa rin umanong nakialam ang Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia Vessels sa pamamagitan po ng pagharas at pagharang sa kinumisyong supply ships ng ating pamahalaan. Magugunita na noong pong Agosto 5, ngayon taon lamang, ay nalagay po sa panganib ang isang bangka na bahagi po ng supply mission sa BRP Sierra Madre matapos itong bugahan ng water cannon ng Chinese Coast Guard. Nangyari na rin po ito, mga kapatid, noong Nobyembre 16, taong 2021. Nasira nga po ang katig ng isa sa mga bangka na kasama sa supply mission matapos din itong bugahan ng water cannon ng Chinese Coast Guard noon. Binibigyan pong katwiran ng China ang kanila pong pandadarag at pangaharas na ito dahil sa umano'y trespassing na ginagawa ng Pilipinas sa kanilang umano'y teritoryo. Tayo pa ang inaakusahan na nanloloob sa Ayungin Shoal na maliwanag pong sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Hanggat hindi po kinikilala ng China ang ating panalo sa Arbitral Tribunal noong 2016, hanggat patuloy na inaangkin ng China ang mga isla, bahura at karagatan na malinaw po na nasa atin ang sovereign rights, mukhang hindi matatapos ang sigalot at tensyon na ito sa West Philippine Sea at South China Sea. Hanggat natatakam ang China sa kanilang interes sa mga karagatang ito, hindi sila titigil sa kanila pong pambubuli at lagi na lang hong mangangatwiran ng pabaluktot. Ano ba talaga ang interes ng China sa mga karagatang ito?
Ang mga impormasyon na ito ay hango sa ating pong pagsasaliksik mula sa the Asian Center at Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea ng University of the Philippines. At mga nilalaman po ng e-book ni former Senior Associate Justice Antonio Carpio na The South China Sea Dispute, Philippine Sovereign Rights and Jurisdiction in the West Philippine Sea. Mga kapatid, ano ba talaga ang interes ng China sa mga karagatang ito? Una, ang South China Sea ay bahagi po ng rutang dinadaanan ng mga barkong nagdadala ng langis at mga produkto patungo ng China. Dati-rati, 80% po ng kabuuang petroleum import ng China ay dumadaan sa makitid na Strait of Malacca. Ang Strait of Malacca ay ang makitid na karagatan sa pagitan po ng Malaysia at Sumatra sa Indonesia. Ito ang tanging ruta o shortcut na madadaanan ng mga barko mula sa Indian Ocean palusot ng Pacific Ocean. Nagawan po ng paraan ng China na mabawasan ng 30% ang kanilang oil importation na dumadaan sa Strait of Malacca sa pamamagitan po ng pagtatayo ng 771 kilometers na oil at gas pipeline na nagmumula sa baybayin po ng Myanmar sa Kyaukphyu sa Bay of Bengal patungo sa Kunming na bahagi po ng Yunnan Province sa China. Noong pa man po ay nangangamba na ang China na may mga nais kumontrol sa Strait of Malacca. At sino man ang may kontrol dito, ang siyang may kontrol sa supply ng langis sa China. Kung sakali pong sarhan ang Malacca Strait, hihinto ang ekonomiya ng China. Sa ngayon, 50% pa rin po ng oil imports ng China ay idinadaan sa Strait of Malacca. Paglusot ng barko sa Strait of Malacca, ito'y maglalayag sa South China Sea at ilang bahagi ng West Philippine Sea. Gustong makuha ng China ang buong kontrol sa rutang ito. Iniulat nga po na ang kabuuang halaga ng mga kargamentong dumaraan sa ruta ng South China Sea ay umaabot umano sa $5.3 trillion taon-taon. Malinaw po na ito'y usaping pang-ekonomiya.
Pangalawa, ang West Philippine Sea kung saan po nandoon ang Bajo de Masinloc o ang Scarborough Shoal, ang islang inokupahan na po ng tuluyan ng China at kasalukuyan po nating pinag-aagawan ay tinaguriang vantage point para sa surveillance ng sea at air traffic sa South China Sea. Strategic po ang posisyon na ito. Ibig sabihin, napaka-importante para mo mabantayan ang galaw ng mga barko at eroplanong dumadaan sa lugar na malapit sa iyong mainland. Nais din po ng China umano na maging kublihan ng kanilang nuclear armed submarines ang South China Sea. Nang sa gayon ay hindi ito matitiktikan ng mga submarino ng Estados Unidos at maging ng kanilang submarine hunting Poseidon aircraft. Sa makatuwid, gusto po ng China na magkaroon ng second strike nuclear capability gaya ng Amerika at ng Russia. Malinaw po na ito'y usapin ng militar at depensa. Pangatlo, langis at natural gas. Ayon po sa libro ni Robert D. Kaplan na Asia's Cauldron, si Robert Kaplan po ay isang Amerikanong manunulat at dalubhasa po sa geopolitics at foreign policy research at dating miyembro din ng Pentagon Defense Policy Board at US Navy Executive Panel. Umano'y meron tinatayang 7 billion barrels of oil at 900 trillion cubic feet ng natural gas ang nasa ilalim ng South China Sea. May sinasabi pa ngang posibleng umabot sa 130 billion barrels of oil sa lugar. Samantala, sa aklat po ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, sinabi nitong ang South China Sea ay mayaman sa methane hydrates o ang tinaguriang one of the fuels of the future. At kung sakasakali na ito ay mahango, ay kayang patakbuhin ang ekonomiya sa loob ng China sa loob ng 130 taon. Sa kasalukuyan, nakikinabang po ang Pilipinas sa natural gas na nagmumula sa Malampaya Deepwater Gas to Power Project na nasa hilagang kanluran ng Palawan sa West Philippine Sea. Ito'y may combined generating capacity na 3,200 megawatts o 20% ng total electricity requirement ng Pilipinas. Ang Malampaya ay proyektong natupad sa pamamagitan po ng Philippine government at pribadong sektor.
Sa pinakahuling balita po, malapit ng masaid ang natural gas na nagmumula sa Malampaya. Pang-apat, ang kasaganahan sa isda at ilang pang makakain na yamang dagat sa karagatang sakop ng West Philippine Sea. Sinasabing 80% po ng coastal waters ngayon ng China ay polluted na. Kaya ang kanila pong mga barkong pangisda na umaabot ang bilang sa higit na 220,000 ay napapadpad na sa kung saan-saan para mangisda sapagkat ang China ang numero unong consumer ng isda sa buong mundo dahil sa kanilang 1.4 bilyon na populasyon. Lumalabas po, ang pang-apat ay para sa kanilang food security. Ano sa palagay nyo? Sa apat pong dahilan na ito, bibitiw ba ang China sa kanilang interes sa West Philippine Sea at South China Sea? Mula po taong 2016 hanggang 2021, nakaka-260 diplomatic protest na po ang Pilipinas laban sa China sa kanilang mga illegal na aktibidad sa West Philippine Sea. Noong nakaraang taon, 195 diplomatic protest. At ngayong taon, 35 diplomatic protest na ang ating naihain laban sa China. At siguradong marami pang protesta ang ating gagawin sapagkat hindi naman titigil ang China sa kanilang ginagawang paghahari-harian at panliligalig sa ating karagatan at pagkitil sa ating karapatan. Ang China na nagpapanggap pong isa umanong kaibigan ng Pilipinas. May kaibigan bang manlulupig? Manlulupig na salitang nasa mga titik ng ating pambansang awit. Na sa manlulupig, di tayo pasisiil. Hindi tayo pasisiil. Think about it.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.